Kathryn Bernardo, sinagot na ang issue tungkol sa panliligaw ni Alden Richards. Kumakalat na naman ang balita patungkol sa pagkikita ni Alden Richards at Kathryn Bernardo sa ginawang award show. At sila lang talaga ang pinag-usapan dito dahil na nga sa mga kumakalat na balita patungkol sa panliligaw umano ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo, at ito ay naitanong sa kanilang dalawa. Nang matanong nga ng tahasan si Kathryn Bernardo ay sinabi nito na parang walang alam sa nagiging panliligaw ni Alden Richards na talaga namang ikinagulat ng mga nakarinig dahil para ito na iyang dinidinay. Ayon kay user, nako, huwag kayong maniniwala sa mga bayaran na reporter at ng KathNiel at ng mga KathDen. Ang mga ginagawa nila ay edited o scripted para lang may masabi nila sa idol nilang sakang. Nagpa-N B I na nga si Daddy Bay kasi sinisira na nila ang buhay ni Alden sa pagsasabing ikinasal at nanliligaw daw si Alden. Sampal sa mga anak niya kasi nakakaintindi na yung mga panganay nila. Si Teo kasi nag-aaral na siya at alam niya nang magbasa. Tama nga yung sinasabi mo, user. Hindi na nga dapat paniwalaan ang mga sinasabi ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga KathNiel na alam naman natin na talagang sa una pa lang ay ayaw na ayaw na kay Alden Richards dahil gusto lang nila si Daniel Padilla ang matambal kay Kathryn Bernardo. Kaya nga ayaw na ayaw nila sa simula pa lamang ang Hello Love Goodbye na pinagtatampukan ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ayon naman kay Agnes Donesa, sige Alden, pakasalan mo na si Sakang at tira ni Daniel. Sanay na si Maine na makahanap ng lalaki na mamahalin siya at ipagmalaki sa buong mundo. Sana'y maghiwalay na sila ni Alden para pag-usapan na rin nila ang tulad ni Marian at Dingdong at marami tayong malalaman na tinatago nilang dalawa.
Meron kang punto dyan, Agnes Donesa. Katulad nga ng naging relasyon ni Dingdong Dantes at Marian Rivera, ito ay ang una ay hindi pa nila inaamin dahil na rin sa buhay ng kanilang showbiz. Ganyan-ganyan din ang nangyari kay Alden Richards at Maine Mendoza. Sa noon pa man ay nagsisimula pa lang na pagmamahalan nila. Kung matatandaan nyo ay todo deny si Alden Richards at Maine Mendoza sa E B. Ngunit hindi kinalaunan ay sila pa mismo ang umamin sa kanilang mga interview na talagang mahal nila ang isa't isa. Kaya tama ka dyan sinasabi mo na talagang parang katulad nga ni Marian Rivera at Dingdong Dantes ang kalalabasan ng kanilang relasyon. Ayon naman kay Cecilia Asanyon, takaw ni Alden sa babae kahit tira-tira na lang ni Daniel. Sinalo pa niya, si Alden ay kasal kay Maine Mendoza. twenty sixteen pa, may tatlong anak sila. Dalawa na ang asawa ni Alden, si Kathryn, kahihiwalay kay Daniel ng eleven years na nagsama. May anak na sila. Si Maine na ang pinakasalan ni Alden at may tatlong anak na sila na itinatanggi lahat ni Alden. Single daw siya, maraming anak si Alden. Panganay niya dalaga, hindi niya inamin. Six years old boy, panganay na anak nila ni Maine. Itinanggi niya lahat. Kaya si Sakang, wala yan, ayaw ni Alden ng tira ni Daniel. Parang kinukontra mo na rin ang sinabi mo, Cecilia Asanyon, nang sabihin mo na ayaw naman ni Alden Richards kay Sakang dahil tira-tira na siya ni Daniel. Ngunit sinabi mo na rin na ikinasal at may anak si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Yan talaga ang hindi totoo. Ngunit tumpak ka dyan nang sabihin mo naman na si Maine Mendoza ang tunay na asawa ni Alden Richards. Marami ng resibo ang nagpapatunay dyan at hindi lang ikaw ang nakakaunawa niyan dahil kalat na kalat na sa internet ang tunay at mga resibo na talaga namang hindi na kaya pang pagtakpan ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dapat ay aminin nila ito sa publiko nang sa gayon ay magtiwala na rin ang iba kay Alden Richards kahit makita pa sila na magkasama ni Kathryn Bernardo.
Ayon naman kay Ellen Namuraw, tama ka admin, swerte si R J kay Maine dahil na kay Maine na lahat, educated, witty, multi-talented at walang retoke. Ganun din naman si Maine, swerte din kay R J dahil stick to one lang si R J, kaya never papatulan ni R J si Kathryn Bernardo. Tumpak na tumpak ka dyan, Ellen Namuraw. Sa dati pa lang, alam na alam na ng buong AlDub Nation ang mga gusto ni Alden Richards sa isang babae. Kaya nga talagang jackpot siya nang makita niya si Maine Mendoza. Talagang napakatagal din ng ginawang pagsasama ni Alden Richards at Maine Mendoza sa Eat Bulaga. Kaya talagang nakapagpalagayan na sila ng loob. Ngunit ang dapat nating sisihin dito ay ang network at ang mga management ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ito lang talaga ang dahilan at pasimuno ng pagsira sa kanilang relasyon. Kaya nga ngayon ay talagang magkahiwalay na sila at talagang nahihirapan na sila na magsama pa sa harap ng telebisyon dahil na rin sa kani-kanilang management at mga kontrata. Matagal na rin kasing sinasabi yan ng buong AlDub Nation na talagang yun lang ang makakapaghiwalay sa kanilang dalawa at wala nang iba. Pagdating sa personal kasi ay hinding-hindi nila madidiktahan si Alden Richards at Maine Mendoza. Ayon naman kay Charlita Belleza, wala tayong magagawa kung gusto ni R J si Kathryn. Wala naman siyang paninindigan sa lahat ng sinabing mga pangako. Kay Maine, nilunok niya lahat ng sinabi, ang hindi niya nagustuhan o nagustuhan na quality sa isang babae. Baka pasado si Kathryn sa hinahanap niya. Gaya nga ng nasabi ko na, talagang si Maine Mendoza lamang ang nagustuhan niyang babae at ang mga qualities nito ay pasok na pasok kay Maine Mendoza lamang at ito ay hinding-hindi kailanman mapupunta kay Kathryn Bernardo dahil sa suot pa lamang at pananamit, talagang hindi nakagustuhan ni Alden Richards ang ganon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe.